Hi guys, good morning. Trabaho naman tayo guys. Maulan ang Japan ngayon guys. Maglalakad muna ako papuntang bus. Sakay ako ng bus. Malamig pa rin ang Japan ngayon guys. Malamig pa. Seb-, uh, seven degree. Malamig pa yung seven degree. Kaya ang pinakamalamig yun dito guys, yung mag-snow talaga yung minus. Minus one, ganun. Lamig yan. And kailangan na magtrabaho. Grabing kahunsyo na ako guys. Kati ng ilong ko at saka yung ano ba yan? Mata. Nilagyan ko lang ng gamot. Ilong ko tumutulo, sipon ko. Tapos ang kati pa ng ilong mo. Allergy dito sa Japan guys, yung tinatawag ng kahunsyo. Kabunsyo ba yan? Kahunsyo. Di ko nga maana <laughs> kung anong totoo dyan. Yan lang guys. Punta na tayo sa work. Ganbarimasu. Mata yoroshiku. Bye bye.